Daniel Padilla nakita at nakasabay ng mga fans sa Japan na pauwi na dito sa Pilipinas. Halina at panoorin natin ang buong detalye. Spotted na nga pauwi si Daniel Padilla dito sa Pilipinas. Nakita nga siya ng mga fans na nasa airport ng Tokyo, Japan at di na nga pinalampas nilang mga fans na magpa-picture sa kanya. Ayon nga sa caption ng admin ng Daniel fans, pauwi na siya, ingat always, Stitch. Nag-comment naman ang isang fans at ang sabi, kasama namin siya sa airport. Sa ngayon nga ay haharapin na ni Daniel ang naiwang trabaho dito sa Pilipinas at tapos na ang mga maliligayang araw niya sa Japan at oras na para harapin ang mga realidad na trabaho dito sa ating bansa.
Ayan. Ayan. Kita na si Daniel. Hello po. Guys, nasa Daniel Padilla, guys. Ayan, guys. Ayan. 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 Kita na si Daniel. Hello po.
Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.